So guys, uh, namisa na yung native chicken natin. May sinama tayong apat na itlog ng Rhode Island dito. So yan, napisa na rin ito. Ito sa Rhode Island to. Ito. Sisiw to ng Rhode Island. Apat na sila. Alisin muna natin. Ayun. Pisa na yung tatlo. Ito yung pang-apat. May crack na rin. Ito may crack na. So ayun guys, nakapagpapisa tayo ng itlog ng Rhode Island gamit itong native chicken natin. O, native na inahin natin. Successful.